What's up guys? Kobz ART nga pala at ngayon may gagawin tayo kasi may nabasa ko sa comment section. Sabi ni Sir, nung high school daw sila, may rules sa kanila na dapat yung character nila sa poster making is walang mukha, walang ngipin, tapos ang gamit lang nila is 3 colors lang plus black. Siguro yung 3 colors na sinasabi niya is yung primary colors, which is blue, red, yellow, tapos black. Ngayon, gagawa tayo ng character na walang mukha at walang ngipin, tapos ang gagamitin lang natin is mga primary colors and then black. Kaya samahan niyo ako, let's go! Yun, natapos natin siyang sketch. Ngayon, marker naman natin siya para mas mabilis at mas malinis natin siyang makulayan. So yun, okay na. Ngayon naman, burahin natin yung mga linya na hindi naman na kailangan para malinis siya. Okay na, ngayon naman kulayan na natin siya. At ito ang mga gagamitin kong kulay, primary colors plus black. Ang primary colors ay red, blue, and yellow. So yun, samahan niyo ako. Simulan na natin. Let's go! Yun, para sa skin tone natin, red muna. Pero dapat wag siya masyadong madiin. Dapat light lang yung paghagod nyo at dapat ma-achieve nyo yung ganyan na may puti-puti siya. Kasi dyan natin i-blend mamaya yung color yellow. Yun, okay na. Next naman is color yellow. Pero sa color yellow, pag i-blend nyo siya, dapat pa circular motion para mag-blend talaga siya sa naunang kulay.
Okay na tayo sa skin tone. Next naman natin ay buhok. Sa buhok naman, pwede naman i-all black na lang yan kung gusto nyo. Kung tinatamad na kayo mag-blend-blend. Pero saan gusto ko may highlights pa rin siya. Para mas maganda pa rin siyang tingnan. At ang napili kong i-blend dyan is color blue. Pwede rin namang red, yellow, depende sa inyo na yan. So yun, same process sa umpisa na ihagod nyo siya. Dapat may matitirang light parts or white parts at dun nyo i-blend yung kulay para mag-blend siya ng maganda. So yun guys, okay na tayo sa skin tone at sa buhok. Next naman ay sa damit. At kung mapapansin nyo, nagamit na natin yung blue sa buhok and red-orange sa skin tone natin. So para maiba naman sa damit, gawin natin siyang green. No? So para makabuo ka ng green, imimix mo lang yung color blue and then yellow. Yan, same process pa rin, ganun pa rin.
So yan guys, okay na. Dadagdag lang tayo ng konting details sa damit at sa buhok. Yan, all goods na yan. Pampadagdag angas sa drawing natin. Yan guys, okay na siya. At nakakatuwa lang na nakagawa tayo ng iba't ibang kulay gamit lang ang mga primary colors. At sana may natutunan kayo kahit papano sa akin. At yan, practice lang practice hanggang sa gumaling. At may gagawin akong video na poster making gamit ang primary colors. Abangan nyo yan ha.